Matapos ang bakbakan sa rehearsals, nagtungo naman ngayong gabi ang mga kandidata sa kanilang dalawang activity. Shoot para sa roundtable discussions, yung iba naman ng mga kandidata ay dumalo sa dinner kung saan hinati ang kanilang grupo sa dalawa. Suot ng mga kandidata ang kanilang nagbobonggahang dress. Dito, agaw eksena si Venezuela. Suot ang kanyang pasabog na dress. Plakadong-plakado rin ang kanyang hair and makeup dito. Ah. Kaya naman, pinagkaguluhan ito ng media kung saan nagmukha itong sikat na Hollywood stars na pinagkaguluhan ng mga paparazzi. Suot naman ni Thailand ang kanyang all-black blazer and pants. Napakaganda rin ang kanyang hair and makeup dito. Ah. Samantala, suot naman this time ni Michelle Dee ang kanyang blazer na parang may pagka-snake yung design. Ganon din sa kanyang pants. Naka-black heels din ito. Sa hair and makeup naman ito ay plakadong-plakado rin. Sumabak ang mga kandidata sa round table discussions. Ang activity raw na ito ay para mas makilala pa nila ang kapwa nila kandidata.
Hey everyone, we're here at the National Palace, beautiful architecture. We're just about to head in for our roundtable discussion.
Ginanap ito sa National Palace ng El Salvador. Dito, umiksena pa si Thailand kung saan nag-ala Don't Cry For Me Argentina ni Madonna pa ang eksena nito habang napakarami mga El Salvadorian fans ang nakatingala sa kanya. Ayan, this time naman, for me personally, nag-stand out sa akin si Venezuela. Ganda kasi ng dress niya, although maganda rin naman ang outfit ni Michelle Dee. Ikaw, sino ang nag-stand out sa'yo?